Offensive. Uh, i-recall ko muna po. Pero bago ko ipagpatuloy ito, nais ko munang bumalik doon sa una na naiwan ko po kanina to make it background sa ating pong uh, pinag-aaralan about hukom, hukom ministry.
Hmm. You, you can refer sa tracks para mabilis. Oh, may nabigyan na lang.
So kasi pwede nating ma-encounter yung kahuling na huling na banggit po yung tungkol sa ministry ng babae. Kasi po sa Bible, meron po talagang ministry ang babae. Sabi nga po kanina, kung ang babae lalagay mo sa gilid at wala silang gagawin, hahanap ng gagawin yan eh. Pangit lang po yung nabanggit, ano? Pero reality po talaga yon. So kailangan talagang bigyan po sila ng gagawin kaya para hindi sila mahulog doon.
Ay.
So ngayon, ang sasagutin naman ng Bible, paano yung sinasabi ng Bible? Kasi pwedeng ita- isabihin sa inyo yan. Eh paano yung sabi sa Biblia, may aral ng babae sa loob ng iglesia? Hindi ko naman to papakapain para at least meron kayong panagot. Meron tayong panagot, hindi sa galing sa akin. Babasahin ko lang po sa Biblia. Buksan po natin ang unang Timoteo. Ganito po ang sabi ni Apostol Pablo. Alam ko, alam niyo na po ito, nababasa niyo ito. Sa dos, ang talata po ay fifteen po. Ay, sorry, eleven. Tama po ba? So, kaya natin binubuksan dito kasi nakahang po tayo sa umpisa eh. Na parang pwede na. Eh samantalang sa end time message, bawal na bawal po ang babae magpas, mag ano ng Word of God. Kasi dahil dito. Okay. Ngayon, aalamin natin ano ba ito. Kailangan mapag-aralan natin ano to. Okay? So, babasahin ko po sa English and then basahin niyo po sa Tagalog. Sister po ang magbabasa. So, lahat po ba tayo may Bible? Nakabukas po ba lahat? Titingnan ko ha. Yung iba kasi nasa cellphone. Sister, pakibukas niyo po. Titingnan. Ngayon, ganito ang gagawin po natin. Ang tunay na iglesia, pag sinabing talata, bukas kagad ang Biblia. Lahat. Yun po ang iglesia. At kung meron po tayong kapatid na medyo iba iniisip, nakasarado yung Biblia, kalabitin niyo po. Brad, kapatid, buksan natin yung Bible. Yun ang pagmamahal natin.
Amen. Amen.
Kahit cellphone yan, tignan niyo yung katabi niyo, baka mamaya iba yung nasa cellphone.
Deaconing. <laughs> Facebook lang ano, worldly. <laughs>
Kasi, baka mamaya, may text eh.
O yung anak natin, baka nag, ano,
Pero dapat,
hindi nakafocus.
dapat po, dapat po, tayo, wala po, wala tayong discrimination kahit, kahit babae dapat may Bible.
Amen.
Walang problema kung may cellphone kayo o may tab. Pero make sure na yung ginagawa natin, we are in line sa realm ng Panginoon, sa Revelation. So, okay.
Starting to eleven.
Let the woman learn in silence with all subjection.
Ayun. two eleven.
Ulitin ko po. Let the woman learn in silence with all subjection. Okay? Itong verse na ito ay meron pang kapatid na verse sa first, uh, Second Corinthians, I think, chapter fourteen. Sana ma-take note nyo po ito, lalo na sa kababaihan. Para pag hinarap kayo, hindi kayo pwede magsalita ng aral. Sino may sabi, Brad? Sabi ng Bible eh. Paliwanag natin. Second Corinthians fourteen.
No, no, first. First, Brad.
Verse, I think, simulan natin sa
First. First, Brad. First thirty-four. Four, fifteen thirty-four.
mm-hmm.
Or thirty-three thirty-four.
Tama tayo. Oh, sige, sapagkat ang Diyos ay
First Corinthians fourteen.
Diyos ng kabuluhan.
Two sentence. May dalawang tuldok. fourteen, First Corinthians fourteen verse thirty-four.
Yan, thirty-four.
Oh.
It is not permitted for them to speak.
fourteen thirty-four. Ngayon, sabi ni Pablo, for it is not permitted to speak, but they are commanded to be under obedience. Ano sabi diyan?
Amen.
Sinasabi, ibinabawal talaga sa Timothy two, connecting verse.
two eleven.
May utos dun eh. Ngayon, sino ba yung babae na hindi pwedeng magsalita sa loob ng church?
Yan, sino nga?
Yung hindi naaayon sa utos doon sa Timothy na ang babae ay may under subjection.
Sino? Pagpasakop.
Kung ang babae nagpapasakop sa loob ng iglesia, may karapatan siya. Pero kung ang babae walang pagpapasakop sa iglesia, hindi pwede.
Okay?
Okay.
So yun yun. Kung ang babae naman may faith, may sobriety, may love, anong dahilan para ibawal sa kanila yan?
Oo nga.
Wala. Pero kailangan po sub- subject po sila.
Ah.
At hindi pwedeng gumamit ng usurp authority. Ang ibig sabihin ng usurp authority, sa isang pinakamababaw, gumagamit ng rule.
Kaya may kasagot na
May ganyan sa iglesia.
Hindi binasa tanan ang second Timothy two eleven.
Pastor, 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 ganito, ganito.
Yung sagot ng brati ako ni Ya, pero ko naman.
Nauuna sa gusto ng nangungunang lalaki.
Babae.
Kaya ang sabi kasi under subjection, pasakop. Hindi po pwede yun. Kasi sinabi ni Paul, anong dahilan? Ang lalaki ang unang nilikha.
Bago si Eva.
Dahil ang babae ay by product. Yan ang isang rules sa Bible. Now, ito'y nangyari, ang subjection ay nangyari because in the very beginning, in the very beginning, inside of the Garden of Eden, wala namang rules eh.
Mm-hmm.
Tama? Sa loob ng Garden of Eden, ang lalaki at babae, pantay.
Mm-hmm.
Meron ba kayo nabasa na meron ng subjection? Kailan nagkaroon ng subjection? Meron simula.
Nung nagkasal.
Nung si Eva ay nagkautang ng pagpapasakop.
Nagkasala si Eva. Nagkasala si Eva. Nagkasala.
See? Yun ang utang ni Eva, doon siya sinisingil ng Diyos. Kaya yung ibig sabihin ng subjection, nagkulang si Eva ng pagpapasakop sa asawang lalaki.
Mm.
Diba? Inalis niya yung headship niya.
Mm.
Bagamat may pantay sila, pero nangyari, inalis niya yung headship niya. Nagsarili siyang diskarte. Kinausap siya ng serpent. Nag-sharing sila. Anong pinag-usapan? Word! Ang pinag-usapan nila ay salita't di, di naman iba sa natanggap nila noon na ibinigay ng Diyos. Thou shalt not eat of this, and surely you will die. Di yun ang conversation ng serpent. Nalaman ni Eva. Tandaan po natin, hindi isang beses yun. Maraming beses siyang pinupuntahan ng serpent. At dahil doon, si Eva ay nagsasarili ng alam. Ngayon, ang lalaki ba may kasalanan? Meron din. Anong kasalanan ng lalaki? Pabaya.
Mm-hmm.
Eh, nakikita niyo na, yung serpent nakikipag ganun sa asawa niya.
Nakikipagdila.
Hindi niya tinatanong, ano bang pinag-usapan niyo?
Mm-hmm.
Wala. Eh si Eva, hindi rin nakikipag-ugnayan doon sa asawa niya. Ang nangyari, nagkautang si Eva.
First, ibinawad ng Diyos Genesis chapter, let's go open your Bible. Genesis three. After ng conversation, after ng fall, Genesis three sixteen, ibinaba ng Diyos ang utos. Doon ibinaba ang utos ng subjection.
Unang batas, ha?
Unang batas.
Unang batas. Oh.
Pentel pen.
First law.
I will greatly multiply thy sorrow and thy conception. three sixteen.
Unang batas.
three sixteen.
And the Lord hath commanded and saying,
Sige po, sabi. Ano sabi? First commandment doon sa babae. Ano sabi?
Unto the woman he said, I will greatly multiply thy sorrow and thy conception.
Mm-hmm.
In sorrow thou shalt bring forth children, and thy desire shall be to thy husband, and he shall rule over thee.
Okay. No malice. May mga kababayan tayo, may mga kabataan tayo. Alam niyo ba ang midst? May batas doon. Ano yung midst ng babae? Ang midst ng babae ay may batas. Saka ko na siguro, ano no, ibibigay sa inyo yung ang utos ng Diyos, be multiply and replenish.
Pagpaparami. Detalye.
Saan inilagay ng Diyos ang batas original? Sa midst ng garden. Sino yung garden? Babae.
Babae.
Yung midst na nandun ay may batas. Pero ang, ba- ang batas na nagamit, nasuway. Naging partaking of the tree of knowledge of good. Ngayon, dahil sa nasuway yung batas, ang ginawa, na, sabi ko na yung dahilan, subjection. Ang sabi diyan, I multiply thy sorrow. Tingnan niyo, saan, saan idinala ng Diyos ang sorrow? Saan ba maghihirap ang babae?
Pregnancy.
Siyempre, bago manganak ang babae, ano nangyayari? May monthly. Dati ang dati ang bisita ng babae, hindi yan buwan-buwan. Season. Tama?
Mm-mm.
Pero dahil naging monthly, mahirap sa kanya yan. Tama? Okay. Tingnan natin, basahin natin yung line. Yung curse. At may kinalaman doon sa connecting doon sa submission. Ano sabi, sister?
I will greatly increase your pains in childbearing. With pain you will give birth to children. You will desire, your desire will be for your husband, and he will rule over you.
See? Your desire is to be to your husband. Ibinalik ng Diyos. Ipinaalala sa kanya, yan ang kasalanan mo, Eva. Yun ang Timothy two fifty at two eleven. Yan din ang First Corinthians fourteen, thirty-two, thirty-four. So ngayon, kaya sa Old Testament, yung sumpa na yan, kaya sa Old Testament recorded in the Bible, huwag kayo masaktan mga babae. Sa Old Testament, binibili sila, lima singko.
Tama?
Ano? Hindi ko nakuha.
Ibig sabihin niyan, masyadong mababa ang kalagayan niyo noon
Lima singko.
Mo, yung mga Mababa, mababang tingin Mababang uri.
sa lumang tipan. Dahil doon, dahil po doon, ang babae, pag ginusto ng lalaking mga Hudyo, wala silang magawa kahit inasawa sila ng ilan. Si Solomon, ilang asawa?
Mahigit libo.
I mean, yung original asawa ni Solomon.
seven hundred, three hundred yung kanyang kinakasama.
Yung mga seven hundred ang asawa niya, ang concubine niya, it's three hundred. Ilan? one thousand.
three hundred asawa, seven hundred concubine.
Ilan ang apo niya? Ang dami. Ngayon, may nabasa ba kayo sa Biblia na sinisi, sinisi ng Diyos si Solomon?
Wala.
Eh di si, si Sol, bago si Solomon, akyat natin sa pasimula. Sino ba yung ninuno nila? Si David. Tatay niya. Si Abraham. Meron bang asawa si Abraham?
Yes.
Nagpolygamy ba si Abraham?
Mm.
Meron.
Meron, no? Si Agar.
Oh.
Kaya nga may laban ng Muslim dahil dun sa ganyan eh.
Oh, yung kay Ismael.
Di ba? Nakinig si Abraham kay O, ano naging dahilan?
Sarah.
Pagkakamali. Na hanggang ngayon, pinagdudusahan nila. Gera-gera ang Islam sa Israel.
Alipin.
Bunga yun ng pagkakamali. Dahil sinisira yung subjection.
Sarah mismo kasi.
Right? So, noong Old Testament, yung paisiin ko lang, noong Old Testament, ang babae wala silang magawa. Dahil mababa ang masyadong tinindown ng babae noon. Dahil dun sa nangyari in the Garden of Eden.
Mm-mm.
Pinindown sila. Pero, dumating ang panahon, biglang dumating ang isang propetang si Isaias. Anong sabi? nine, uh, seven, fourteen?
fourteen.
Anong sabi doon? Memory verse.
Magko-conceive. Woman shall conceive.
Woman shall conceive. Kung may Eva noon, unang babae, conceived by the seed of the serpent. Yun ang dahilan kasi nag-conceive siya ng serpent. Kaya mababa ang kanyang kalagayan. But the second time, pinalabas ng Diyos ang propetang si Isaiah at sinabi sa bibig ng prophet, "Behold, a woman conceived." Serpent ba yun? No! A promised seed na magsasauli sa inyo para sa original na kalagayan. Tama? Hindi ba kayo nagagalak?
Yes.
Magalak kayo sa Panginoon. Palakpakan natin ang Panginoon. Tama? So, kaya sa panahon ng Kristyanismo, bawal na ang dalawang asawa. Hindi na pwede ang marami.
Dapat isa lang.
Isa lang.
Hindi ka na Muslim eh.
Kasi bakit? Ang, ang kalagayan ng babae sa panahon noon ni Eva ay naibalik na sa pamamagitan ni Maria. Ang unang Eva ay nagdala ng kasalanan sa sanlibutan. Kaya nga may ospital, may paaralan, at may sementeryo.
Dahil kay Eva. Pero nagkaroon ng langit dahil kay Maria. Siya idinalang bata na dun sa Holy Thing.
Amen.
Yun yung dahilan nun.
Ginamit siya.
So, ganun kabuti ang Panginoon. Ibinalik na kayo. Kaya, kung naibalik na kayo, back in the Garden of Eden, wala nang diskriminasyon sa loob ng Kristyanismo.
Yes.
Amen?
Amen.
Amen.
Oo.
Parang diskriminasyon ah.
O ngayon, balikan ko ang First Corinthians fourteen. Naiintindihan niyo na, kalagayan niyo. O dapat nalaman natin yan. Dapat hindi tayo nakatali, nakakulong sa ganong kamangmangan.
Mm.
Kailangan makita ninyo mga kababaihan at ipaglaban ninyo na kayo'y bahagi ng pagiging alipin at servant ni Kristo.
Amen. Yeah.
Hindi kayo dapat talian ng sino man na isara na wala kayong karapatang mangaral.
Yes.
No!
Hindi, pastor lang pwede.
Oh. <laughs> Medyo hinahaloan ko na exhortation para, para maganda po yung ano.
Medyo nalagyan ng
Yeah.
Eh,
ano,
Yes.
bakit si Pastora, ano, pwede?
rent yung mga babae ngayon, ha?
Di ba maganda yun, di ba?
Sa pamumuno niya pwede.
O balikan po natin ang Korinto. So hindi naman ako masyadong i-ex, siguro some other time, elaborate natin ang
Pastora, Pastora Rose.
Wala, wala pa.
Ah, wala Pastora Lynn.
fourteen verse thirty-four.
Wala lang.
Bakit sinabi hindi pwede?
Silence.
Diyan sinabi, hindi sila pwede magsalita. Totoo yun. Gusto nyo malaman bakit sa loob ng iglesia ng Panginoon, ibinawal talagang sila ay magsalita.
First Corinthians fourteen.
Aside.
First Corinthians fourteen forty-four.
Aside for subjection.
Pakitutok kasi C R lang ako.
Bukod doon, ano? Let's go to, kunin natin ang fourteen. Dito sa, sa, sa context pag-aaralan natin, bakit ibinawal ni Pablo na kinakailangan manahimik sila sa loob ng iglesia at hindi pinapahintulutan sila magsalita? Okay? Ngayon, kunin natin pataas ang context. Bakit kaya? Yun ang tanong eh.
Sapagkat ang Diyos yung
Sapagkat sa panahon na ito, umiral ang kaloob. Yung gifts, nandito, hindi ba? May nag-tongues, may nag may nagpa-prophecy. Ngayon, kailangan maunawa natin kung bakit ang babae kailangan manahimik sa loob ng church. Kailan? Sa oras na kapag umiral ang gifts at magkakaroon ng judging.
tama. Si si din eh, prophesy.
Ah, yeah.
Kaya hindi sila pinapahintulot. Hindi kasama ang babae sa judging. May history sila. Hindi sila pwedeng kasama sa paghatol. Ang paghahatol ay sa mga kalalakihan. Sapagkat yun ang headship.
Disciples
Kaya sabi nga ni Pablo, kahit may alam ka pa, hindi ka pwedeng humalo sa oras ng judging. Di ba may nagpa-prophecy? Isa, dalawa, tatlo, may nagpa-prophecy. At yun ay ginajudge. Doon sa pagja-judge, hindi sila kasama doon. Kaya doon sila silence.
Amen.
Tongues pwede.
Yung ano lang interpretation.
Sa sharing ng word pwede.
Amen.
Sa judging lang hindi pwede.
Wow, praise the Lord.
Amen.
Yun ang ibig sabihin ng let the woman learn in silence.
Amen. Amen.
Amen?
Mister Reggie, sharing the word, ha?
It makes sense?
Yeah.
Okay.
Amen.
Palakpakan natin ang Panginoon.
Correct niyo yun.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Para hindi, hindi mawawala yung bahagi niyo bilang babae.
Kaya, hindi sila mawawalan. Yes, sabi ng brother.
Maraming hindi nakakaalam yan.
Kaya kailangan maintindihan nyo, napakalaki ng part ninyo. Napakalaki ng role ninyo sa bahagi namin.
Babae, karapatan niyo.
Amen.
Kasi hindi rin kami makakagawa ng mga bagay, kulang kayo.
Dewa na katapos.
Yes.
Tandaan po natin ang trabaho nyo sa loob ng iglesia, hindi magluto lang.
Kanya niya.
Partner.
Lang ha?
Partner.
Trabaho nyo yung magluto.
Sino? Ay, kaya
Trabaho nyo yung mag-asikaso.
Natural na yon.
Aliwala klase na ito yung
Eh, pero hindi lang yun lang.
Mm, amen.
Alisin natin yun lang. Ang malaking bahagi po ninyo sa kaloob ng Ephesians four eleven, to perfect the saints, bahagi kayo, mas marami pang ang babae magaling
Kinats king
Share.
mag-evangelista.
Oh, amen.
King
Magaling mag-akay, magaling mag-share. Talo pa minsan lalaki.
Bilang bagay ka rin.
Tama ba lalaki?
Amen. Ah, ako
Yes,
Talo tayo minsan.
eh.
babae la rin.
Amen.
Kaya ang gagawin natin, pag-iisahin natin para maging perfect ang gifts.
Babae ni Tokyo.
Mayroon silang katangian na
Amen.
May,
wala eh sa pagsisharing.
right.
Kanya malugod na rin babae para.
Nawala tayo masyado.
Tsaka sila malambot.
Bilang, yes, sabi ko kanina, bilang isang
Oo.
Madali.
babae, bilang isang ina may karanasan sa pag-aalaga, sila ang mas mahusay na pastor.
Amen.
Sila ang magaling bumisita sa mga kapatid at sa mga pamilya para magpayo
Madali. Amen.
Yan, tama.
at alagaan sila.
Tama.
Ang isang ina may katangian yan.
Kanya ti malawang babae naman, sasakupan dito lalo nito ng talaga.
Hindi inaalis ng Diyos yung karanasan na yan.
E role kinuwarin.
Mm.
Hindi sila ginawa ng Diyos bilang babae para manganak lang ng mga anak, ng mga anak, ng mga anak. No!
<laughs>
Hindi ganun kababaw ang Diyos.
Amen.
Ginawa tayo pare-parehas in the form of the image and likeness of God.
Amen.
Amen.
Bless the Lord.
C R lang ako.
Nagpaparami tayo ng ating pamilya, hindi yun sa laman, sa spiritual image and likeness. Sabi nga ng ating kapatid, homo o Yosius.
Second Corinthians four, makikita mo rin.
Exact same nature.
Amen.
That is a theophany.
Hmm, apostolic dapat.
Medyo mabigat na po yung term na yan, theophany.
Amen.
Doon tayo dinadala ng Diyos. Yun ang fulfillment ng Genesis one twenty-six and twenty-seven. Theophany of God yun. Ano ba ibig sabihin ng theophany?
Hindi Company.
God's manifestation. Paano nagmamanifestation ang, ang, ang Diyos sa kanyang mga anak, babae, lalaki? By word.
Amen.
By word. Sharing.
Mm-hmm.
Yun ang pamilya ng Diyos na may salita sa gitna.
Amen. One unity, eh.
Kahit dalawa lang kayo, mag-asawa kayo, mag-sharing lang kayo, iglesia kayo.
Amen.
Dahil ang iglesia tayo. <laughs> Tayo, iglesia, hindi kapilya.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Amen?
Amen.
Masarap mag-share, kaya lang.
Okay.
<laughs> Nakaka-enjoy mag-share. Ganito kaganda ang fellowship.
Uh,
Pag walang barriers. Pag walang Nicolaitanism.
Amen.
Amen. Praise the Lord.
Pwede, pwede. Pastor lang yan. Pastor lang, siya lang marunong.
Mm.